Paano kung sabihin ko sa iyo na mayroong isang sinaunang formula na gawa sa dalawang pamilyar na sangkap lamang, luya at clove oil, na maaaring pasiglahin ang sirkulasyon ng dugo, pagandahin ang mga sexual reflex, at tulungan ang mga lalaki na higit sa 60 na maibalik ang kumpiyansa at lakas na dati nilang taglay noong kanilang kabataan? Tiyak, hindi mo inaasahan na sa simpleng pagmamasahe ng pinaghalong ito gabi-gabi ay makakatulong sa maraming kalalakihan na inakala na nawala na ang kanilang galing, maibalik ang kanilang sigla, mapabuti ang kanilang tulog, at gumising tuwing umaga na pakiramdam ay recharged. Lahat ng hindi umaasa sa gamot o mamahaling suplemento. Ayon sa tradisyonal na gamot ng India at Silangan, ang luya ay itinuturing na isang makapangyarihang pampainit na ugat, habang ang clove oil ay tinitingnan bilang isang milagrosong lunas na nagpapasigla sa mga sensory nerve at nagpapanumbalik ng mga sexual reflex, lalo na epektibo para sa mga matatandang lalaki. At ang kamangha-manghang bahagi ay kapag ang dalawang ito ay maayos na pinagsama, hindi lamang nila pinapabuti ang pagganap ng lalaki, kundi natural din na sinusuportahan ang pagbabagong buhay ng hormone. At ngayon, ibabahagi ko si Dr. Jose Reyes sa inyo ang buong paraan ng pagsasama-sama ng dalawang sangkap na ito sa isang formula na tumutulong na palakasin ang sigla, pagbutihin ang sirkulasyon, at ibalik ang mga sexual reflex ng ligtas, epektibo, at ganap na natural. Ngunit ang pinakamahalaga ay nakasalalay sa unang bahagi ng video ngayon, kung saan tutulungan ko kayong maunawaan ang tunay na dahilan kung bakit bumababa ang sigla ng lalaki pagkatapos ng edad na 60 at kung bakit ang aktibong pagpapasigla sa daloy ng dugo ang pangunahing salik na naghihiwalay sa pansamantalang pagpapabuti mula sa pangmatagalang pagpapanumbalik. Bago tayo magtungo sa pangunahing nilalaman, hayaan ninyo akong makilala kayo ng kaunti. Saan kayo nanonood? Mag-iwan ng komento sa ibaba ng video na ito. Tunay kong ikalulugod na malaman kung sino ang aking mga kasama sa paglalakbay na ito ng pagpapanumbalik ng kalusugan at kumpiyansa pagkatapos ng 60. At kung ito ang iyong unang pagbisita sa channel, Huwag kalimutang pindutin ang subscribe button at i-on ang notification bell dahil marami pa akong mahalagang nilalaman na ibabahagi tungkol sa pagpapanumbalik ng sigla, pagpapabuti ng testosterone, at pagpapanatili ng natural na pagganap ng walang gamot. At ngayon, tuklasin natin kung bakit pagkatapos ng edad na 60, nagiging napakahalaga ang aktibong pagpapanumbalik ng sirkulasyon at muling paggising sa mga sexual reflex. At kung aling mga natural na sangkap ang maaaring suportahan ang prosesong ito ng ligtas at epektibo kahit na hindi ito pinapansin ng karamihan. Unang bahagi. Bakit dapat magkusa ang mga lalaki na higit sa 60 na pasiglahin ang sirkulasyon at ibalik ang mga sexual reflex? Maraming kalalakihan na lampas na sa edad na 60 ang nag-aakala na ang mga pagbabago sa kanilang sexual function tulad ng nabawasang sensitivity, hirap sa pagtayo ng ari, o mas maikling mga sesyon ng pagtatalik ay simpleng hindi maiiwasang resulta ng pagtanda. Ngunit sa katotohanan, karamihan sa mga sintomas na ito ay hindi sanhi ng pagtanda ng katawan mismo. Sa halip, nagmumula ang mga ito sa isang mas tahimik na issue, ang pagbaba ng daloy ng dugo sa ari at mga kaugnay na nerbiyos, na kadalasang dahil sa laging nakaupong pamumuhay, hindi magandang nutrisyon, at unti-unting pagkasira ng mga daluyan ng dugo. Sa kanilang 20s, ang katawan ng isang lalaki ay gumagana tulad ng isang mahusay na makinang nakatuno. Sagana ang testosterone, tuloy-tuloy ang produksyon ng nitric oxide upang matulungan ang mga daluyan ng dugo na lumawak at ang mga daluyan ng dugo mismo ay malambot at nababanat pa. Dahil dito, madaling dumadaloy ang dugo sa mga erectile tissue kapag na-stimulate, na nagtitrigger ng isang malakas, mabilis at pangmatagalang erection reflex. Gayunpaman, kapag ang mga lalaki ay pumasok na sa kanilang 60s, nagsisimulang magbago ang lahat. Unti-unting bumababa ang testosterone sa bawat paglipas ng taon. Mas madalang na nagagawa ang nitric oxide at ang mga daluyan ng dugo ay nagiging mas matigas, na nagpapabagal sa supply ng dugo sa mismong sentro ng pagkalalaki. Ang resulta, huminang mga reflex, pumurol na mga sensation, at kasiyahan na tila palayo ng palayo. Iyon ang dahilan kung bakit ang aktibong pag-aalis ng bara sa daloy ng dugo, pagpapasigla ng sirkulasyon sa rehiyon ng ari, at pagsuporta sa paggaling ng paggana ng mga sensory nerve ay nagiging mahalaga kung nais ng isang lalaki na mapabuti ang kanyang pagganap ng natural, ligtas at tuloy-tuloy. At ang magandang balita ay mayroon pa ring kahanga-hangang kakayahan ng ating mga katawan na tumugon kung alam mo kung paano ilapat ang tamang mga herbal na biological stimulant sa tamang paraan. Sa mga ito, ang luya at clove oil ay bumubuo ng isang natatanging tambalan na nagpapainit sa katawan, nagpapalawak ng mga daluyan ng dugo, at muling gumigising sa matagal nang natutulog na mga sexual reflex. Ngunit ano nga ba ang nagbibigay sa luya? Isang karaniwang ugat na matatagpuan sa iyong kusina, ng kakayahang muling pag-alabin ang sigla ng lalaki pagkatapos ng sinta. Sama-sama nating tuklasin iyan sa susunod na bahagi. Kaibigan ko, kung nanonood ka pa rin sa puntong ito ng video, tunay akong natutuwa dahil nangangahulugan ito na tunay kang nagmamalasakit sa iyong kalusugan. Mag-iwan ng numero 1 sa comment section sa ibaba para ipaalam sa akin na nandito ka pa rin kasama ko. Unang sangkap, luya, isang pampainit na ugat na tumutulong na alisin ang bara sa mga daluyan ng dugo at natural na sumusuporta sa sigla ng lalaki. Hindi nagkataon na sa maraming tradisyonal na sistema ng panggagamot, ang luya ay palaging itinuturing na isang mahalagang lunas para sa mga kalalakihan, lalo na sa mga higit sa 60. Bagamat maaaring mukha itong isang karaniwang ugat sa kusina, sa loob ng luya ay mayroong isang host ng mga compound na may kakayahang magpainit ng katawan, pasiglahin ang sirkulasyon, at pagandahin ang mga nerve reflex sa mga sensitibong lugar. Ang luya ay naglalaman ng isang special na compound na tinatawag na gingerol na maaaring pasiglahin ang mga peripheral blood vessel na nagpapahintulot sa dugo na umikot ng mas epektibo sa mga lugar kung saan karaniwang bumababa ang daloy, tulad ng ibabang bahagi ng tiyan, ari, at ibabang mga hita. Kapag naibalik na ang daloy ng dugo, nabubuhay muli ang mga sensory nerve na tumutulong na mapabuti ang mga reflex at emotional na koneksyon sa panahon ng pagtatalik. Bukod dito, maraming modernong pag-aaral ang nagpakita na maaaring pataasin ng luya ang kakayahan ng katawan na gumawa ng natural na testosterone kung ginagamit ng tuloy-tuloy at tama.
Ito ay dahil sinusuportahan ng luya ang paggana ng atay, pinapalakas ang mga antioxidant enzyme, at sa gayon ay tumutulong sa mga endocrine gland na gumana ng mas mahusay. Malinaw ko pa ring naaalala ang isang particular na kaso, si G. Peter, 70 taong gulang, ay dating nagreklamo na tuwing umaga ay gumigising siyang matamlay. Hindi na nararanasan ang pakiramdam ng pananabik na dati niyang nararamdaman. Matapos gabayan na gumamit ng luya na hinaluan ng carrier oil para sa panggabing masahe. Pagkatapos lamang ng tendong araw, ibinahagi niya, "Ang mainit na pakiramdam na kumakalat mula sa aking ibabang likod ay parang ginigising nito ang isang bahagi ng aking katawan na matagal nang natutulog, gayunpaman. Kailangan mong tandaan na maaabot lamang ng luya ang buo nitong potensyal kung gagamitin sa tamang dami, sa tamang oras, at pinakamahalaga, ipinares sa tamang essential oil. At iyon mismo ang dahilan kung bakit ang clove oil ay nagiging perpektong pandagdag kapag isinama sa luya. Hindi lamang tumutulong na painitin ang katawan, kundi pati na rin sa pag-activate ng sensory nervous system sa isang pambihirang paraan. Sa susunod na seksyon, ipapaliwanag ko kung bakit ang maliit na bote ng langis na ito ay nagtataglay ng ganoong kalaking kapangyarihan sa pagpapanumbalik ng pagganap ng lalaki pagkatapos ng 60. Ikalawang sangkap, clove oil, nagpapasigla sa mga sensory nerve at malakas na sumusuporta sa mga sexual reflex. Kung ang luya ang apoy na nagpapainit sa buong sistema ng sirkulasyon, ang clove oil naman ay parang isang sensitibong kislap na muling gumigising sa mga sensory nerve na kumupas sa paglipas ng mga taon. Maraming kalalakihan ang nagsabi sa akin na kahit sinusubukan nilang makipagtalik, kulang sa sensasyon ang kanilang katawan, kahit na sa pananabik. Ito ay isang tipikal na senyales ng paghina ng sexual nervous system at ang clove oil ay isang natural na solusyon para sa kondisyong iyon. Ang pinakapansin-pansing compound sa clove oil ay eugenol, isang sangkap na maaring magpalawak ng mga lokal na daluyan ng dugo, pasiglahin ang mga sensory nerve, at mayroon ding natural na mga katangiang anti-inflammatory upang paginhawahin ang naninigas o hindi tumutugon na tissue.
Kapag dahan-dahang inilapat sa ibabang bahagi ng tiyan, panloob ng mga hita o ibabang likod, tinutulungan ng clove oil na mas malayang dumaloy ang dugo sa sexual area. Pinapataas ang sensitivity at kapansin-pansing pinapabuti ang erection reflex. Gayunpaman, ang pagiging epektibo ng clove oil ay hindi nakasalalay sa paglalagay ng malalaking halaga o paggamit nito ng walang tigil. Nakasalalay ito sa paggamit ng tamang dosis sa tamang lokasyon at sa tamang oras. Ito ay isang bagay na hindi napapansin ng maraming tao na nagiging dahilan upang makaligtaan nila ang tunay na potensyal ng mahalagang essential oil na ito. Naaalala ko ang isang matandang pasyente na minsang nagtanong, "Ilang maliliit na patak lang na tulad nito, talaga bang may magagawa ito?" At pagkatapos lamang ng 7 araw ng banayad na masahe, gamit ang langis ng maayos na may carrier base, namangha siya nang sabihin niyang, "Hindi ko akalain na maaaring bumalik ang sensasyong iyon. Ito'y matingkad, puno ng enerhiya at tunay na tumutugon. Hindi lang sa isip ko." Binubuksan ng clove oil ang daanan para sa sensasyon. Ngunit para maging tunay na epektibo ang formulang ito, ang pagkuha ng tamang ratio at ang pagkakasundo nitong kombinasyon sa luya ay talagang mahalaga. Ito ang nagdadala sa atin sa pinakamahalagang bahagi. Paano ihanda at gamitin ang pinaghalong ito ng ligtas at epektibo sa bahay mismo. Kaya, ano ang tamang rasyo? Anong oras ng araw ito dapat gamitin? At anong mga pagkakamali ang dapat iwasan upang matiyak na hindi magkakaroon ng masamang epekto ang mga resulta? Gagabayan ko kayo sa lahat ng bagay ng sunod-sunod sa susunod na bahagi. Kung pinapanood mo pa rin ang video na ito hanggang sa puntong ito, salamat sa pananatili sa akin hanggang ngayon. Tunay kong pinahahalagahan ito. Mangyaring mag-iwan ng numero 3 sa mga komento sa ibaba para malaman kong hindi ako nagsasalita mag-isa. Ikalawang bahagi. Paano ihanda at gamitin ang pinaghalong luya at clove oil ng ligtas at epektibo, pagkatapos maunawaan ang mga benepisyo ng bawat sangkap.
Ang susunod na mahalagang bagay ay alamin kung paano ihanda ang pinaghalong may tamang rasyo at gamitin ito ng ligtas nang hindi nagdudulot ng pangangati habang pinapalaki rin ang pagiging epektibo nito para sa sigla ng lalaki. Dahil kahit na ito ay mga natural na halamang gamot, kung hindi tama ang pagkakagamit, maaring hindi tulad ng inaasahan ang mga resulta. Una, kailangan mong ihanda ang tatlong pangunahing sangkap: 2 kutsarita ng sariwang luya, dinurog o manipis na hiniwa, 5 patak ng purong clove essential oil, 2 kutsara ng carrier oil, pinakamainam na gumamit ng langis ng niyog, langis ng oliba o langis ng almendras para mapakalma at mapabuti ang pagsipsip. Paano ihanda? Idagdag ang luya sa isang maliit na kaldero. Ibuhos ang carrier oil at pakuluan ng dahan-dahan sa mahinang apoy sa loob ng mga 3-5 minuto upang ang mga aktibong compound sa luya ay humalo sa langis. Patayin ang apoy. Hayaang lumamig ang pinaghalong hanggang sa ito'y maligamgam na sa paghawak. Pagkatapos ay idagdag ang 5 patak ng clove oil at haluing mabuti. At ayan na! Isang natural na massage blend para suportahan ang pagganap ng lalaki. Handa nang gamitin sa bahay. Paano gamitin? Dahan-dahang ilapat ang pinaghalong sa ibabang bahagi ng tiyan, balakang, panloob na mga hita o ibabang likod, mga lugar na malapit na nauugnay sa sexual nervous system. Masahehin ng mga 5 to 10 minuto bawat beses. Mainam sa gabi bago matulog upang suportahan ang pagre-relax at ang natural na pagpapanumbalik ng mga hormone. Mahalagang paalala, huwag direktang ilapat sa glands o mga sensitibong lugar. Ang clove oil ay may malakas na katangiang pampainit at maaaring magdulot ng pangangati kung hindi maayos na natunaw. Gayun din, huwag gamitin ang pinaghalong sa balat na may gasgas, namumula, o kung mayroon kang kilalang allergy sa mga essential oil upang maiwasan ang katawan na maging manhid o ma-overload ang sensory nervous system. Inirerekomenda na sundin ang protocol na ito sa loob ng 7 to 10 magkakasunod na araw. Pagkatapos ay magpahinga ng 3 to 4 na araw bago ulitin. Ang pagkakaroon ng ritmo ng pahinga ay nagpapahintulot sa katawan na natural na gumaling at mapanatili ang isang malusog na tugon.
Sa susunod na bahagi, ibabahagi ko ang golden time ng araw para ilapat ang pinaghalong ito. Isang oras na nagpapahusay sa pagsipsip at tumutulong sa katawan na ibalik ang testosterone sa pinakanatural at napapanatiling paraan. Maraming tao ang nakakaligtaan ang kritikal na panahong ito nang hindi man lang namamalayan. Ikatlong bahagi. Ang golden hour. Ang lihim sa pag-maximize ng epekto at natural na pagbuo muli ng mga hormone. Maraming kalalakihan na higit sa 60 ang madalas na nakatuon sa pagpapabuti ng kanilang dieta o paghahanap ng pinakamahusay na halamang lunas. Gayunpaman, nakakaligtaan nila ang isang pangunahing salik, ang oras kung kailan pinakamahusay na sinisipsip at pinoproseso ng katawan ang mga sustansyang ito. Ayon sa natural na circadian rhythm, ang oras sa pagitan ng ay itinuturing na isang mahalagang panahon kung kailan nagsisimulang huminahon ang sympathetic nervous system na nagbibigay daan sa parasympathetic system. Ito rin ang sandali kung kailan pumapasok ang katawan sa isang restorative state. Kung ilalapat mo ang pinaghalong luya at clove oil sa panahong ito, ang mga epekto nito sa pagre-relax, sirkulasyon, at hormonal stimulation ay maaaring mapahusay ng malaki. Ang dahilan ay sa yugtong ito. Ang pituitary gland at adrenal glands, ang dalawang pangunahing organo na responsable sa produksyon ng testosterone, ay may tendensyang gumana ng mas matatag, lalo na kapag ang katawan ay nasa isang relax, walang stress na estado. Ang dahan-dahang pagmamasahe gamit ang isang mainit na aktibong timpla tulad ng luya at clove oil ay hindi lamang nagpapalakas ng daloy ng dugo, kundi nagtataguyod din ng mas malakas na hormonal signaling. Sa katunayan, sa aking klinikal na pagsasanay, napansin ko ang isang malinaw na pagkakaiba sa pagitan ng dalawang grupo ng mga pasyente. Ang mga gumamit ng pinaghalong sa gabi bago matulog ay mas mabilis at mas tuloy-tuloy na bumuti kaysa sa mga gumamit nito sa ibang oras ng araw. Hindi lamang nila mas epektibong naibalik ang sensasyon, kundi mas malalim din silang natulog. Mas sariwa ang pakiramdam sa paggising at napanatili ang mas mataas na antas ng enerhiya sa buong araw.
Gayunpaman, upang mapanatili ang pag-unlad na ito sa pangmatagalan, hindi ka maaaring umasa lamang sa isang pansamantalang solusyon. Ang pinakamahalaga ay ang pagbuo ng isang pare-parehong gawain at pag-unawa sa mga fundamental na prinsipyo na nagpoprotekta at nagpapanatili ng iyong mga resulta. At iyan ang nagdadala sa atin sa susunod na seksyon, tatlong mahahalagang tuntunin upang matulungan kang mapanatili ang iyong pag-unlad at maiwasan ang pagbabalik sa dati ilang araw lamang pagkatapos magsimula. Kung tunay kang seryoso sa pagpapabuti ng iyong kalusugang sexual at pagpapanumbalik ng iyong lakas, huwag laktawan ang bahaging ito. Ikaapat na bahagi, ang tatlong fundamental na prinsipyo upang mapangalagaan ang mga resulta dahil ang pagpapabuti ay isang paglalakbay, hindi isang beses na pangyayari. Ang pagpansin ng mga positibong pagbabago pagkatapos lamang ng ilang araw ay isang napakanakapagpapatibay na senyales. Gayunpaman, sa aking klinikal na karanasan, ang mas mahalaga kaysa sa kung gaano kabilis mong makita ang mga resulta ay kung gaano mo katagal mapapanatili ang mga ito at kung mapapanatili mo ang mga resultang iyon ng tuloy-tuloy. Maraming mga ginoo, sa sandaling magsimula silang manumbalik ang sensasyon, makita ang pinabuting mga tugon sa pisyolohikal o mas mahusay na matulog ay madalas na nagiging kampante. Itinitigil nila ang gawain sa kalagitnaan o sinusunod lamang ito kapag gusto nila. Bilang resulta, mabilis na bumababa ang mga benepisyo. Minsan sa loob lamang ng ilang linggo. Ang katotohanan ay pagkatapos ng edad na 60, ang circulatory at hormonal system ng lalaki ay hindi na umaangkop ng kasing bilis noong tayo ay nasa 20s. Ang mga paunang positibong senyales ay mga indikasyon lamang na nagsisimula ng tumugon ang katawan sa natural na pagpapasigla. Ngunit upang mapanatili ito, kailangan mong lumikha ng isang bago, mas matatag na landas para sa iyong buong reproductive system. Kaya narito ang tatlong pangunahing prinsipyo upang matulungan kang mapangalagaan ang mga resultang iyong nakamit at maiwasan ang pagbabalik sa dati pagkatapos lamang ng maikling panahon ng pagpapabuti. Unang prinsipyo, huwag gamitin ang pinaghalong tuloy-tuloy sa buong buwan ng walang pahinga.
Kahit na sa mga natural na halamang lunas, kailangan pa rin ng katawan ng oras upang mag-adjust at gumaling. Ang paggamit ng pinaghalong gabi-gabi sa loob ng 7 to 10 araw ay makatwiran. Ngunit pagkatapos nito ay dapat kang magpahinga ng 3 to 4 na araw upang ang mga nervous at hormonal system ay hindi maging manhid o lumaban sa pagpapasigla. Ikalawang prinsipyo. Unahin ang kalidad kaysa sa dami. Ang pagmamasahe sa isang nagmamadali o walang ingat na paraan para lang matapos ito ay hindi magbubunga ng mga resulta. Maglaan ng ilang minuto upang mag-focus ng malalim. Huminga ng dahan-dahan, marahil ay magpatugtog pa ng ilang nakaka-relax na musika. Ang kalmado at nakatutok na estado na ito ang nagpapahintulot sa iyong nervous system at mga daluyan ng dugo na tumugon ng mas mahusay. Ikatlong prinsipyo. Suportahan ang paggamot ng tamang nutrisyon at mga gawi sa pamumuhay. Ang isang katawan na kulang sa tulog, hindi maganda ang nutrisyon, at laging nakaupo ay mahihirapang mapanatili ang anumang mga resulta. Kahit na may tamang pamamaraan, suportahan ang iyong gawain ng mga pagkaing mayaman sa zinc, omega-3 at magnesium. Iwasan ang alak at mga refined sugar upang ang iyong mga hormone at daluyan ng dugo ay magkaroon ng pinakamahusay na kapaligiran upang umunlad. At kung talagang nais mong dalhin ang iyong paggaling sa susunod na antas, kung saan ang iyong sigla ay hindi lamang bumalik, ngunit muling binuo ng mas malakas at mas natural kaysa dati. Kung gayon sa susunod na bahagi, ibabahagi ko sa iyo ang isang setong araw na masinsinang plano sa pagpapanumbalik upang unti-unting muling gisingin ang iyong sirkulasyon, mga sensation, at produksyon ng testosterone pagkatapos ng edad na 60. Ikalimang bahagi, isang setong araw na plano para ibalik ang sirkulasyon at sigla ng lalaki. Pagkatapos ng 62, maraming matatandang lalaki na naghahanap upang maibalik ang kanilang lakas ay madalas na nagtatanong sa akin, saan ako dapat magsimula? Kailangan ko bang baguhin ang aking buong pamumuhay? At ang sagot ko ay palaging, hindi mo kailangang gawin ang lahat ng sabay-sabay. Ang kailangan mo ay isang malinaw, simple, at mahusay na ginagabayang mapa ng daan.
Ang 7 araw na plano na ibabahagi ko ay batay sa tunay na klinikal na karanasan. Pinagsasama nito ang massage therapy gamit ang pinaghalong luya at clove oil sa natural na biological timing ng katawan at mga gawi na sumusuporta sa hormone. Araw 1-2 ay activate ang sirkulasyon. Gabi-gabi bago matulog, dahan-dahang imasahe ang timpla sa iyong ibabang bahagi ng tiyan, panloob na mga hita, at ibabang likod sa loob ng mga 5 setong minuto. Tumutok sa init na kumakalat sa iyong buong katawan at isabay ito sa malalim na paghinga. Ginigising ng hakbang na ito ang daloy ng dugo at mga peripheral nerve. Araw 3-4, palakasin ang tugon ng sensory nerve. Ipagpatuloy ang parehong gawain sa pagmamasahe, ngunit pagkatapos ay gumugol ng 5 minuto pa na tahimik na nagpapahinga sa madilim na ilaw. Iwasan ang pagkakalantad sa telepono o screen. Ang sandaling ito ay nagpapahintulot sa parasympathetic nervous system na ganap na i-activate ang proseso ng paggaling ng sexual. Araw Pimba, aktibong pahinga, laktawan ang timpla. Hayaan ang katawan na mag-adjust at tumugon sa sarili. Maaari kang maligo ng maligamgam, makinig sa malumanay na musika, o maglakad ng magaan sa loob ng 20 minuto bago matulog upang mapanatili ang isang matatag na circadian rhythm. Araw 6-7, malalim na reactivation. Bumalik sa gawain sa pagmamasahe tulad ng dati. Ngunit ngayon ay optional na magdagdag ng 2 o 3 patak ng peppermint oil o pine needle oil upang mapahusay ang vas.